Buhay pag-ibig ni Bea Alonzo, ating kilalanin si Una, Miko Palanca. Niligawan ni Miko si Bea sa loob ng 4 na taon at sa kasamaang palad ay naghiwalay ang dalawa taong 2008. Ikalawa, Jake Cuenca. Taong 2008 ay inamin nilang nagde-date na sila at nang lumaon ay napagdesisyon nilang maging magkaibigan na lamang at mag-focus sa kanilang mga career. Ang ikatlo, Zanjoe Marudo. Naging magkasintahan ang dalawa 5 taon. Unang inamin ito ni Bea sa publiko taong 2011. Naghiwalay ang dalawa noong January 20, 2016. Inamin ni Bea na ang naging dahilan ay ang kakulangan ng oras para sa isa't isa. Ikaapat, Gerald Anderson. Taong 2010, una nilang date at tumagal lamang ito ng 3 buwan. Nagkaroon ng second chance taong 2016. Subalit sa kasamaang palad, naghiwalay ang dalawang couple noong July 2019. Hindi naging happy ending ang kanilang breakup dahil ayon kay Bea, hindi na lang nagparamdam si Gerald. Panglima, Dominic Roque. Una silang nag-date noong November taong 2009 at naging official couple sila noong January 28 taong 2021. Ayon kay Bea, gusto niyang magkaroon ng mga anak kay Dom dahil sayang naman daw ang lahi niya at maraming Bea Don fans ang umasang magkakatuluyan ang dalawa balang araw. Hanggang isang araw!